Ayaw naman napakita, di ba?
Sir,
Hindi pa deny mo muna sa kanila para masaya. Eh kasi ganun lagi, di ba? Ganito, tignan mo, katulad nung kay Mayor Magalong, o sige, pangalanan mo, ayaw na. O, ako nagsasabi, deny nila, lalabas ko.
Sir, totoo ba local government na lang ang magre-request, hindi na raw manggagaling sa Congress?
Hindi ko alam, hindi ko alam, hindi ko alam. Hindi ko alam.
So 2 billion each for Ako Bicol or
No, 2 billion for, 2, over 2 billion for, ito. Para siguradong eksakto hanggang,
So this is the 2025.
oh, 2295, Ako Bicol, BHW 2064, tapos 18 billion plus under Zaldy Co. Aside from doon sa dalawa.
Sir, so requested.
13 billion, sorry, 13 billion na sila ang request. Hindi. Siya yung requestor, tapos napupunta. Di ba kaya sabi ng ibang congressman, hindi ko lang pangalanan, sabi niya, hindi ko naman alam paano napunta yan sa distrito ko, di ba? Hindi ko na alam. May kayong in-interview na congressman, hindi ko alam paano napunta yan sa distrito ko. Sa distrito niya, may napasok doon na at least, nandun eh, papakita ko sana, at least 2 billion. So yung congressman na nagsabi na hindi ko alam paano napunta yan sa distrito ko, meron doon 2 billion requested by Zaldy Co, pumunta sa distrito niya. So ibig sabihin, yun na nga yung dugtong-dugtong eh, di ba?
Pero sir, hindi pa ba pabor doon sa kongresista na bigyan ng
Hindi pabor. Ibig ko lang sabihin, di ba? Bakit kailangan ang requestor is si Zaldy Co? Bakit hindi yung congressman ang requestor?
Sir, sa yung project na yon, 2 billion na yon, may nangyari naman, sir.
Ano no?
Doon po sa request ni Kong Zaldy Co, na ibinigay, opo.
Kung nagawa? Hindi, naka-hold nga yun eh. Yun yung mga naka-hold. Yung sinasabi ko naka-hold. Part of FLR. Part of FLR.
So kung dapat mag-independent body investigation.
Dapat sa, nakita nyo naman, di ba? Hindi nga pwede, sabi nila, hindi nga pwede mag-testify as resource person ang congressman. Eh, paano kung yung congressman ang may problema? Paano mo siya iimbestigahan kung hindi siya pwede maging resource person?
Wala pong patutunguhan sa
Parang ano lang eh, parang wala na.
Wala rin.
Pwede ba reason kung bakit nag-motion to adjourn kanina prior si Erice?
Hindi. Ang pagkaintindi ko, kaya siya nag-motion to adjourn. Gusto niya, hindi ako nag-motion ha, hindi ko alam. Ang pagkaintindi ko is because gusto niya makuha muna yung undertaking na wala kaming, walang pecuniary interest yung mga members.
Congressman Zaldy Co since the start of the
No. No.
Whereabouts or
No.
Pero he hasn't been attending plenary sessions as far
No.
Sir, as a colleague, ano yung sasabihin niyo kay Congressman Zaldy?
Di ba? Sinabi na ni Cong Ungab, di ba? Pag sinabing pinakurap yung budget mo at ikaw ang Committee on Appropriations, you will be the first to defend, di ba? Sinabi na yun eh. Di ba tapos yung kay Mayor Magalong, eh, hinamon nila na pangalanan, pumayag yung tao na pangalanan. Tapos ngayon, sige, sige, titignan natin kung kailan imbitahin. Hindi ba dapat unahin yun? Pero normally, ilalagay na ikaw ang requestor at yung project sa district mo. Normal na pag sa district mo ang proyekto, siyempre ikaw ang requestor. Bakit ka naman magre-request ng proyekto na hindi para sa district mo? Diba? Tsaka bakit yung sila na naman yung, okay, ganito lang ha. Okay, dapat ito, on record to. Sila lang naman yung pinagpalang party list eh. Hindi naman lahat ng party list ganun eh. Ilan yung party list? 60, 62?
4, 62.
Bakit yung dalawang yun?
Ako Bicol and BHW.
Napakaswerte. Lagpas 2 billion. Bakit? Yung iba hindi naman ganun.
Pero yung iba, meron din na request na allocation na mababang halaga.
Mababa, mababa. I mean, pinagbibigyan sila kasi may mga commitment sila, di ba? But very, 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 very far from that 2 billion. Ayaw naman napakita, di ba?
Sir, kailan yung ilalabas?
Hindi pa deny mo muna sa kanila para masaya. Eh kasi ganun lagi, di ba? Ganito, tignan mo, katulad nung kay Mayor Magalong, o sige, pangalanan mo, ayaw na. O, nagsasabi, deny nila, lalabas ko.
Sir, totoo ba local government na lang ang magre-request, hindi na raw manggagaling sa Congress?
Hindi ko alam, hindi ko alam, hindi ko alam. Hindi ko alam.
2 billion each for Ako Bicol or
No, 2 billion for, 2, over 2 billion for, ito. Para sigurado, eksakto, hanggang, oh, 2295, Ako Bicol, BHW 2064, tapos 18 billion plus under Zaldy Co. Aside from doon sa dalawa. 13 billion, sorry, 13 billion. Na sila ang request. Hindi, hindi, hindi. Siya yung requestor, tapos napupunta. Di ba kaya sabi ng ibang congressman, di ko lang pangalanan, sabi niya, hindi ko naman alam paano napunta yan sa distrito ko, di ba? Hindi ko na alam. May kayong in-interview na congressman, hindi ko alam paano napunta yan sa distrito ko. Sa distrito niya, may napasok doon na at least, nandun eh, papakita ko sana, at least 2 billion. So yung congressman na nagsabi na hindi ko alam paano napunta yan sa distrito ko, Meron doon 2 billion requested by Zaldy Co, pumunta sa distrito niya. So, ibig sabihin, yun na nga yung dugtong-dugtong eh, di ba?
Pero sir, hindi pa ba pabor doon sa kongresista na bigyan
Hindi pabor. Ibig ko lang sabihin, di ba?
ang nag-request?
Bakit kailangan ang requestor is si Zaldy Co? Bakit hindi yung congressman ang requestor?
Sir, sa yung project na yon, 2 billion na yon, may nangyari naman, sir.
Ano no?
Doon po sa request ni Cong Zaldy Co, na ibinigay, opo.
Kung nagawa? Hindi, naka-hold nga yun eh. Yun yung mga naka-hold. Yung sinasabi ko naka-hold. Part of FLR. Part of FLR.
So kung dapat mag-independent body investigation.
Dapat sa, nakita nyo naman, di ba? Hindi nga pwede, sabi nila, hindi nga pwede mag-testify as resource person ang congressman. Eh, paano kung yung congressman ang may problema? Paano mo siya iimbestigahan kung hindi siya pwede maging resource person?
Parang ano na, hindi, parang wala na.
Wala rin.
Hindi ba reason kung bakit nag-motion to adjourn kanina prior si Erice?
Hindi. Ang pagkaintindi ko, kaya siya nag-motion to adjourn. Gusto niya, hindi ako nag-motion ha, hindi ko alam. Ang pagkaintindi ko is because gusto niya makuha muna yung, ano, yung undertaking na wala kaming, walang pecuniary interest yung mga members.
Congressman Zaldy Co since the start of the
No. No.
Whereabouts or
No.
Pero he hasn't been attending plenary sessions as far
No.
Sir, as a colleague, ano po sinasabihin niyo kay Congressman Zaldy Co?
Di ba? Sinabi na ni Cong Ungab, di ba? Pag sinabing pinakurap yung budget mo at ikaw ang Committee on Appropriations, you will be the first to defend, di ba? Sinabi na yun eh. Di ba tapos yung kay Mayor Magalong, eh, hinamo nila na pangalanan, pumayag yung tao na pangalanan. Tapos ngayon, sige, titignan natin kung kailan imbitahin. Hindi ba dapat unahin yun? Pero normally, ilalagay na ikaw ang requestor at yung project sa district mo. Normal na pag sa district mo ang proyekto, siyempre ikaw ang requestor. Bakit ka naman magre-request ng proyekto na hindi para sa district mo? Diba? Tsaka bakit yung sila na naman yung, okay, ganito na ha. Okay, dapat ito, on record to. Sila lang naman yung pinagpalang party list eh. Hindi naman lahat ng party list ganun eh. Ilan yung party list? 60, 62?
4, 62.
Bakit yung dalawang yon?
Ako Bicol and BHW.
Napakaswerte. Lagpas 2 billion. Bakit? Yung iba hindi naman ganun.
Pero yung iba, meron din na request na allocation na mababang halaga.
Mababa, mababa. I mean, pinagbibigyan sila kasi may mga commitment sila, di ba? But very, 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 very far from that 2 billion.
Okay.